Nagharap ang pinuno at mga dating miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa pagdinig ng Senado tungkol sa umano'y pang-aabuso ng grupo. Kulong sa Senado ang pinuno at matataas na opisyal ng S B S I matapos itanggi ang mga alegasyon sa kabila ng detalyadong pahayag ng mga testigo. May report si Ian Cruz.
Ang katorse anyos sa si alias Jane, sapilitan daw ipinakasal ni J. Renz Quilario alias Senyor Agila, ang presidente ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan daw makuha sila in three days, otherwise they will be called na nag-adyos.
Ibig sabihin ng adyos, ang parusang mapupunta sa impyerno kung ayaw makipagtalik sa asawa. Maging si Senyor Agila, gusto rin daw makipagtalik kay Jane.
Palagi siyang kinukulit, Your Honor, na uh, mag-consent na pero ayaw niya.
Pati nanay ni Jane, pinakasal sa isang lalaki kahit may asawa na. Ang dose anyos na kapatid ni Lovely Sabandal, pinalakad daw ng nakaluhod dahil ayaw makipagtalik sa naging asawa.
Sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpa-promise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo.
Saksi raw sa mga sapilitang kasalan si Mark Paisano, dating miyembro ng Soldiers of God ng grupo.
Kasi may na nayak naman gani ko'y nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron, yeah, meron akong nasaksihan na yung isang babae ay uh, tumakbo. We ran after her and we dragged her, Your Honor.
Napaiyak din ang dose anyos sa si alias Renz nang ikwento ang pinwersa umano siyang magsanay para maging batang sundalo.
Bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag twelve yung edad, di pagyabog ko kibubusuhat.
Uh, wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At twelve na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Itinanggi ni Senyor Agila ang mga paratang.
Kung hindi mag-six, pinapaanis mo yung, yung uh, bata.
Hindi po yan totoo, sir.
Pero sa ipinakitang family planning form ni Senator Risa Hontiveros, kinse anyos ang bata na may civil status na married at may isa ng anak. Sabi pa ng L G U at DepEd, halos isang libo sa mga kabataan ng grupo ay out of school youth.
Sakit po isipin na parang hinusgahan na po ako ng lahat. Hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako.
Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Kumbinsido ang mga senador na nagsisinungaling si Senyor Agila at tatlo pang lider ng grupo, kaya na-cite in contempt sila at mananatili sa Senado hanggang payagan ng komiteng makalabas. Hindi rin naniniwala si De La Rosa ng twenty-two anyos sa si Senyor Agila ang nagpapatakbo ng S B S I. Plano ng komite na magsagawa ng hearing sa bayan ng Socorro para makita mismo ang sitwasyon sa Sitio Kapihan. Sinubaybayan ng mga taga-Sitio Kapihan ang Senate hearing. Pero ang nanay na ito, napaiyak na lang sa pagtestigo ng dalawa niyang anak laban sa S B S I.
Kasinungalingan yung lahat. Kasi yung anak kong babae nandoon sa kapihan, hindi yun ang ugali niya.
Nalulungkot po kaming lahat dito sa kapihan, pero kakayanan namin.
Isang dating miyembro naman ang napapailing paminsan-minsan.
Kasi mga sinungaling sila.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.